Hello guys, good day po. Welcome back, Coins TV. Magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti tayo at maayos na kalagayan. At magandang araw po sa ating mga subscriber po. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV. Gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update. At kung bago ka pa nga lang po dito sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button. At paki-like and share na rin po ng ating video. At yung bell button po, huwag niyong kakalimutan para po updated po kayo sa mga gagawin nating coin hunting at coin update. Okay, magandang araw din po sa mga viewers natin na mga senior citizens, sa mga OFW na ating mga viewers. Magandang araw po sa ating lahat. Okay guys, buksan na natin. 50 pesos lang ang kukunin natin ulit dito guys para di ganong mahaba yung ating video. Hahatiin po natin sa dalawa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
First coin natin, NGC, year 2018, common. Next coin natin, NGC pa rin, year 2018, common. Next coin natin, BSP, year 2011, common. Next coin natin, year 2014, common. Next coin natin, year 2011, common pa rin yan. Next coin natin, 2002. Ay, dalawa pala yun. Year 2002, oh, non-magnetic din to guys. Okay, diyan ka muna. Baka ikaw ang ating candidate for updating mamaya. Okay, next coin natin. Year 2017, common. Next coin natin, year 2010, common. Another non-magnetic to guys. Sa itsura pa lang eh. Non-magnetic na siya. Year 2002. Hindi na maganda condition. Hayaan na natin sa sirkulasyon yan.
Okay, common, year 2014, BSP pa rin tayo. Next coin natin, 2017. Common. Next coin natin, year 2019, upper mint mark, common. Next coin natin, 2015, common. And another 2015, common. Next coin natin, 2015 ulit. Ang ating next coin ay year 2009. Common. Ang ating last coin sa ating first batch, year 2016. Common. Okay, second batch tayo guys. First coin natin sa second batch, BSP. Year 2017. Madami na ako niyan. Next coin natin, 2018. Common. Next coin natin, 1995. Maganda pa condition nito guys ha. At yung pagka ano sa kanya, meron pang konting ano dito. Okay, kikip natin to guys. Non-magnetic to guys. Oh. At ito ang i-update natin mamaya. Okay, next coin natin, 2017, common. Next coin, 2015, common yan. Next coin natin, 2013, common. Next coin, 2015, common. Next coin natin is 2017, common. And next coin, 2011, common. Next coin natin, 2011 ulit, common. Next coin, 2015. At NGC naman tayo guys, year 2018, common. Next coin natin, year 2010, common. Next coin natin is year 2018, common yan. At another 2018 ng NGC, common. Next coin natin, 2015, common. At ang ating last coin guys sa ating second batch, year 2010. So, wala pa rin tayong nakukuhang semi hard to find guys, or hard to find. O kaya naman ay error. Nakachamba na tayo ng error guys, dalawa na. Yung unang nakuha natin na error coin sa BSP ay yung off center. At yung pangalawa naman ay yung bako-bako. Ang lalalim ng lubog guys. Parang nasobrahan sa pagkabagsak doon sa Pagawaan. Marami siyang lubog-lubog dito, tadtad. Halos itong number 1 na to, nawala na to. Kapiraso na lang ang natira, tsaka dito sa pangalan niyang piso. Letter O na lang ang natira. Oh, ano ba to? Gas. Okay, next coin natin, year 2013. Common. Next coin natin, year 2011. Sama na ng itsura nito. Puro na tama. Okay, next coin natin, year 2018. Common. Next coin natin, year 2004. Common. Next coin natin, year 2018. Common. Next coin, year 2018. Common. Next coin natin is another 2018. Common. Next coin natin, 2014. Ang ating finally guys, ang ating last coin sa ating coin hunting, year 2018. Okay. At eto nga, nakakuha tayo ng dalawa na namang common guys. Common lang to. At marami na rin akong year 2002. Hayaan na natin sa sirkulasyon yung guys. Ito ang ikikip natin guys. Ang ganda pa ng kondisyon niya. Oh. Ano pa to? Fine condition pa to. At i-update ko na rin po kayo guys dito sa piso na to na non-magnetic 1995. Ang frequency po nito sa Numista ay 36%. So napakarami guys, kaya common lang to. Pero ikikip natin to guys. Ang ganda ng kondisyon niya. Oh. 1995. 36%. So madami guys, kaya common lang. Ang price appraisal po nito na naka-record sa Numista sa good condition guys, 8 pesos at 80 centavos. Sa very good condition naman at fine condition, same lang po silang tatlo, 8 pesos at 80 centavos. At sa very fine condition guys, 12 pesos. At sa extra fine ay 15 pesos. At sa AU condition, almost uncirculated, 49 pesos. At sa uncirculated, 55 pesos. So, hindi na masama para sa 1995. Medyo malaki na rin. 55 pesos at 49 pesos sa AU condition. At ito, very fine.
Very fine, pasok to sa very fine. Pero same lang sila ng extra fine, 15 pesos. Okay guys, ikikip natin to. Medyo maganda pa kondisyon nito. Yun lamang guys, at wala pa rin tayong nakuha na kukumpleto sa ating 1 piso na binubuo nating series, yung year 2005 na napakahirap talagang hanapin. Okay guys, yun lamang po. Marami pong salamat sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. Happy hunting po sa ating lahat guys. Keep safe po lagi. Lalo na po ngayon na ang Bulkan Taal ay kalat ang smog na kung saan ay nahihirapan yung mga, lalo na yung may sakit sa hika at baga. Keep safe guys always. Maraming salamat po.